Hey, what's up guys? Uh, for today's video, panibagong araw, panibagong uh, pagtatrap na naman mga kaibigan. So for today's video guys, gagawa na naman tayo ng panibagong trap. So ngayon guys, maghanap tayo ng bagong spot at doon tayo mag uh, gagawa ng trap. So yan guys, samahan nyo kami. Pangalawang uh, paggagawa natin ng trap. So ito, nakita nyo yan. Uh, bagong spot, bagong location. So ngayon guys, gagawa tayo dito kahit uh, tatlong trap. So medyo kalayuan to sa unang location natin guys. So ngayon, nakagawa na kami ng isa. Andun yung isa. Tapos ito na yung guys, yung pangalawa. Pangalawa na to. Okay. Ayan guys, tapos na yung pangalawang trap natin guys. Ayan na. So yung isa, nandun yung isa. Oh. Ayan. So ngayon guys, gagawa natin siya ng parang daan. Ayan. Parang daan siya guys. Kasi babalikan niya yung mga daan na yan. Dadaanan niya ulit yan. So ayan guys, yung pangalawang trap natin dito sa bagong spot, bagong location kung saan tayo uh, gumawa ng bagong trap guys. So medyo may kalayuan to doon sa unang location na uh, unang spot na kung saan gumawa tayo ng unang trap. So ayan guys. Ayan. Tapos yung isa nandito. Ayan guys. Ayan pa mga kasama ko guys. Oh. So bale gagawa tayo ng tatlo. So isa na lang ang gagawin, ang gagawin natin.